Dito po tayo sa pwesto ni Madam Juliet, ang isa na masipag nating sakadora dito sa Baksakan. Konsi, good morning, Konsi. Yan, ang masipag natin, konsehal ng barangay, si Konsi Madrid. Alamin po natin yung mga presyo ng mga asking price ni Madam Juliet. Medyo mag, medyo bagong kulot yata si <laughs> bagong hairdo tayo ah. Yan, nagkamali ako. Natural na kulot pala si ano si si Madam Juliet.
Hoy, pag ganirere, akin na lang lahat ha.
Madam Juliet, ah, magkano po ngayon yung asking price na ating siling sultan?
singkwenta po. Natuloy two five, maliliit na sili.
Napakamura. Ito, siling two hundred fifty per bundle, two fifty per kilo.
Ere po, natuloy sixty. Taiwan sixty.
Okra, kaganda ng okra, fifty, five hundred per kilo.
Ako dyan ng
Taiwan, fifty rin, two hundred fifty per kilo. Eh, ang alam mo, sibuyas na puti mo, two hundred fifty.
two fifty po.
Ah, natural pala yung pagkakulot ni Madam Juliet, hindi lang siya nakapagpaunat ngayon, sabi niya. Kala kasi unat na unat lagi kasi yung buhok eh. Ah. Eh, yung kulot daw, bugnutin daw yun ah. Bugnutin. Ah. Ay, may maliliit siyang kamatis oh. Madam Juliet, pagka ito maliliit mong kamatis nito, asking price. Oh, four five, four hundred fifty, mababa. Maliliit lang kasi. Yan. Sa'yo din yung sibuyas na pula. Magkano yan?
Ano lang po dyan, three fifty.
three fifty, napakamura. Yan po yung mga asking price. Ay, meron din siyang ano, talbos ng sili oh. Yan. Yung tal talbos ng sili mo. Madam Juliet, talbos ng sili.
Ako po, eighty po, ang asking, ayaw pa kuhanin.
eighty ang asking, ayaw pa kuhanin. Yan. Maraming salamat po, Madam Kulot, na bugnutin. <laughs> Yan. Medyo, pero mas bagay sa iyo yung ano, yung unat. Oh. <laughs> Okay, salamat. Magpapaunat uli. Hindi lang naasikaso yung pag-ano. Isang mapagpalang araw, Cabanatuang kumahal, sa lahat ng ating mga kapalengke dyan, sa lahat ng ating mga kagulay, sa ating mga kasamahang kaibigan na farmers, and of course, sa lahat po ng ating mga kap- kabanatleños, welcome po ulit sa ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, Dante Viernes po, ang Mister Palengke ng Cabanatuan City.
Ngayon po ay February twenty, araw po ng Martes. Isang mainit na araw na naman ng pagtatanong ng mga asking price ng mga sariwang gulay na bumabaksak po dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay. Sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Public Market, Palengke ng Sangitan. Samahan niyo po uli ako sa mga kaibigan kasama natin sa Kadora, sa Kadoro, upang alamin ang kanilang mga asking price. At kung bago lang po tayo sa ating YouTube channel, Dante V, please don't forget to subscribe. Sana po pindutin natin ang subscribe button habang tayo po'y nanonood. Pwede din po natin bigyan ng like o share ang ating video para po sa iba natin mga kasamahan. Kaya, tara let's, kung gusto niyo po ng update ng mga presyo ng gulay, samahan niyo na po ako mag-update. Tanungin natin yung mga kaibigan nating masisipag na sakadora, sakadoro. Dito sa ating baksakan, tignan natin kung magkano ang kanilang mga turing na presyo sa kanilang mga kalakal na gulay. Tandaan niyo po ha, asking price lang yan. Ang mga asking price po yan, pag bumili po yung mga mamimili, bumababa po yan. Obligado pong tumawad ang ating mga mangangalakal. Kaya, tara let's, samahan niyo naman ako mag-update. Ating kaibigan na si Ate Peli, meron siyang mais na, mais na dilaw. Magkano ngayon yung dilaw natin?
Kamura-mura nga po, twenty-two lang, twenty-three.
twenty-two, twenty-three, eh no, meron pa dito. Saan galing yung mais mo, Ate Peli?
Diyan lang po sa tabi-tabi.
Oh, sa tabi-tabi lang daw. Sa nadaanan niya, panigurado yan, sa Sumacab.
Marami. <laughs>
Oh. Eh, anong talong yan?
Ano ba talong yan?
Propelica, mucho, portula, ah, Propelica.
Propelica.
Magkano yung Propelica natin?
Asking ko po dyan, thirty-five, eh, nilalayasan ako.
thirty-five. Mura kasi yung talong ngayon, ano? Napakamura.
Nilalayasan ako.
Oh. Nilal.
Magkano ba talong yan?
Eh, gano'n na, nasa forty, uh, thirty-five hanggang forty-five, gano'n. Ang range nun. Mm. Yeah. Yeah, okay. Salamat, Ate Peli. Ere, kamatis ni, ano, Tokayon Dante, kagaganda, malalaki. Alamin natin kung magkano ang per kilo. Lalaki, oh. Kaya magkano yung talong natin ngayon? Asking price lang. Ay, talong to, ano pala itong kamatis? fifty-five. Ano bang talong to? Mucho. Magkano yung mucho? twenty. Mababa talaga pa rin ang talong. Mad eh, madalas kung wala, lagi ka nalilate. Eh, sabi ni ano eh, nag, nag, naglalaba ka daw eh.
Sinisante na ako.
Sinisiyante ka. <laughs> Laging late. Oh, ngayon, maaga siya ngayon. Yan, salamat, Tokayo.
dose na lang, dose.
Dito po may nakita akong, ito yung imported na sigarilyas. Mahaba. Yan. Ang tawag dyan?
Pan lang.
Panlang. Panlang? Ganon. Ano yun? China, China o ano, whatever.
Ano kuya? Ano ba yan eh?
Ayan.
Hybrid yata yan, kuya.
Ah, hybrid.
Hybrid.
Magkano po ngayon yung asking price ng ganitong sigarilyas?
thirty-five.
thirty-five. Siya lang po lagi ang nakikita ko may gan- ganito, ano?
Yes po, siya lang may
Oo. Kasi yung iba nakikita ko sigarilyas yung may X eh. Ngayon magkano asking price nito ulit?
thirty-five.
O, thirty-five per kilo, three hundred fifty per bundle dahil ten kilo.
Ano daw mga eh, Nelson.
Yan o.
thirty-five lang talaga. Ay, lima yan.
Eh madam, yung kalabasa mo ngayon Suprema, magkano?
Sir, seventeen big.
Oh, seventeen ang big. Ano.
sixteen yung medium.
seventeen ang big, medium sixteen. Yan.
Hindi na forty, thirty-five na lang.
Salamat mga madam. Para po sa mga kaibigan natin farmers, no? Yung nagtatanong po ng uh, tinatawag na farm gate, wala po tayong alam sa farm gate. Yung ibig sabihin yung transaction ng sakadora at ng farmers kung magkano sila nagbebentahan. Wala po tayong alam doon. Ang alam ko lang po, yung mga presyo o yung turing o yung asking price ng ating mga sakadora, yung mga nagtitinda po dito, kung magkano nila pinapalabas ang kanilang mga gulay. Para naman po, paano ba nila binibigyan po ito ng kung halaga kung magkano ang taas. Kasi po, siyempre po, obligado po, pag kinuha nila sa farmers, kailangan angat ng ang presyo sa kanilang farm gate. Dahil po ang ating mga sakadora po dito, uh, gusto ko lang po ipaalam sa ating mga farmers, sa ating mga palengke, na ang ating lahat ng sakadora dito ay may mga binabayarang pwesto. Araw-araw po may binabayaran silang pwesto, yan. Bukod pa po yung sa ating uh, cash ticket. Yan, una pwesto, pangalawa cash ticket. Pangatlo po yung mga tinatawag natin nagtuturno ba yun o yung mga naghahakot ng kanilang mga gulay. Pera pa po yung mga tao nila. Yan, bali, apat po ang binabayaran nila. Kaya obligado pong medyo iangat nila ang kanilang mga presyo sa kanilang mga farm gate dahil po sa kanilang baya- bayarin at siyempre po dahil po naghahanap buhay sila. Sila po yung dumidiskarte kung magkano nila papatungan yung kuha nila sa farm gate. At yung mga asking price naman po yun, pag sinabi natin asking price sa mga nangangalakal po sa atin dito, hindi naman po talaga yun ang nakukuha nilang presyo. Dahil po, nasa palengke po tayo, asking price, obligado pong tumawad yung mga mamimili. Kaya yung mga mamimili, yung asking price na sinasabi natin, bumababa po yun. Lalo na po pagbandang tanghali o hapon na po. Ayun po ang alam ko, no, dahil kasi ah, nakikita ko dito yung kanilang mga bayarin at nakikita ko na rin bandang huli kung magkano nila napapalabas ang kanilang mga gulay. Sana kahit papano nagkaroon kayo ng idea sa mga ginagawa ng ating mga sakadora dito. Siyempre, pwera pa po yung kanilang ah, pagod, hirap at pagod dito mula umaga hanggang hapon. Siyempre po, naghahanap buhay sila. Kailangan kumita po sila. Hindi po nila pwedeng ipantay ang presyo sa farm gate. Yan. Ayan po. Tuloy na po ulit tayo sa pag-update. Madam Malo, magkano yung Sophia mo? three thirty. Yung puso natin ano? dose. Yan. Ito, isa rin masipag natin to. Pagdating ng madaling araw, nasa palengke po to. Alas, anong anong oras ka doon? O alas dos sa madaling araw, nasa malaking palengke natin ito sa San Isidro para magtinda ng retail price. Pagdating na alas nuwebe dito, takbo dito, dito naman. Ah, bali, wala nga nito eh. Konti lang yung pahinga nito eh. Pagpapahinga to, yan, mga tanghali na o hapon na. Napakasipag. O yan, wala na raw kinikita. Kasi marami nga po silang mga bayarin sa pwesto, sa lahat-lahat po. Salamat. Ayan po, meron tayo nakitang isang kagulay. Yan, ito. Po, at isa natin kagulay from Cainta. Madam, anong pangalan niyo po?
Josie.
Josie, si Madam Josie from Cainta pa. Pero once a week lang sila pumupunta dito. Yan, matyaga. Medyo malayo nga lang po ng konti. Pero kung i-compare naman po natin siguro yung presyo sa Divisoria, mas medyo mura.
Medyo.
Kasi yung Divisoria, minsan dito rin kumukuha po eh, mga ano natin yan. Saka sabi ko nga po, magaganda yung mga <laughs> sakadora.
Hindi nga marinig.
Oh, di ba rin? Oh. Siyempre maganda rin yung mamimili yan. Salamat po sa panonood ng video, suporta.
Tara na kayo, mga taga-Cainta Market.
Ayan, mga ah, ayan, okay.
Murang-mura dito, yung may mga service. Pera na lang yung walang mga
Ah, dapat talaga, hindi talaga may sasakyan ka, dapat mahirap yung nag-aarkila ka, di ba? Okay, maraming salamat po. Ingat po sa pamimili. Okay, salamat po.
Ayun po yung, ayun po yung taga-Cainta natin ano na, na nakakanood ng ating video, kaya bago lang din po siya sa, sa pangangalakal dito sa ating baksakan. Kaya po yung mga taga-ibang Cainta, punta na po kayo dito sa aming baksakan sa Cabanatuan City Public Market, Palengke ng Sangitan. Tulad ko nga po sinabi ko, magaganda yung mga sakadora dito. Sample. Yeah, yeah, yeah. Halimbawa lang po yan ha. Madam Ella, magkano po ngayon yung ano natin, sibuyas na, ito, tawag dito, Lasuna. Magkano po? one seventy. Yan. Ano ba to?
Ayan, gayat. Langkang gayat.
Gaya talaga, magkano yan?
four hundred.
Ito, sinibuyas ba to? Magkano yung sinibuyas?
nine hundred.
nine hundred. Ba't wala ka pang gulay? Parating pa lang.
Kalahati na lang yan.
O, kalahati na lang yan. Yan. Sabi ko, ah, maganda yung mga sakadora. Siyempre, maganda rin yung mga bumibili dito. Ayan, ah. Mga sam-, mga sampol lang yan, ah. Sampol. Yan, ah. Inuunan ko rin si, ano. Oh. Dito po, sa mga nangangalakal ng mais, tanungin po natin ang pinaka malaking producer o pinakamalaking nagtitinda ng mais dito sa ating baksakan, si Sir Marco. Mais na dilaw at mais na puti. Alamin po natin yung kanyang mga asking price habang kumakain po ang ating kaibigan. Yan. Sir Marco, magkano ngayon dilaw natin? Ha? two hundred. Yung puti.
Ay, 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 huwag niyo na kukunin yan, ha? Nahulog yan.
Yung puti, magkano? three thirty. Yan na. Kung ang hanap nyo, quality, good na good na mais na dilaw at puti. Dito lang po yan kay Sir Marco. Ang pinakamalakas, malaking magtinda ng mais dito. Yan. Ayan po. Kanina po punong-puno to ngayon. Ayan, halos nangangalahati na lang. Ate baby, ate baby, nasaan na yung sitaw mo?
Eh, nabili na.
Ay, naubos na kagad kaaga pa.
Hindi, ala pa. Ala pa dumarating.
Anong dat- darating mo sitaw?
Bulacan.
Bulacan White, magkano ngayon?
Kamariposa. Eh, kahapon eh, magkano lang benta ko ng sita? one twenty, one ten, isang daan.
Ano yun? Ah, yung Bulacan White yun? Eh, yung Mariposa.
Mariposa, eighty, ninety.
eighty. Yan, eighty, ninety.
Isama mo yung mukha ko dyan para lagi sila nanonood kay Kevin Vlog.
Ah, <laughs> ayan, ayan, ayan.
Ito yung pinagbilan nyo, oh.
Extra. Ayan, ayan. Mer meron pa tawag dito, ah, fraktura. Ayan. Meron din siya magagandang ano dito, ah, okra. Ate baby, magkano yung okra natin?
Okra, fifty-five yung maganda.
fifty-five. Yung pipinong bakla,
Kapinong bakla, thirty.
thirty. Yung talong na bilog.
Talong na bilog, twenty.
Yung kamatis mo.
Eh, sabi ko seventy, nagtuturing.
Eh, ah, ganun ba? Eh, yung presyo ng katabi natin, magkano ba yan? Milyones pa yan?
Oh, marami yan.
Available pa ba yan? Ayan.
Available pa sa mga bakla po.
Ayan, yan na. Sa bakla pala available. Okay.
Good morning, madam. Good morning, sir. Yan, mga kagulay din natin yung mga yan. Salamat, ate baby. Hmm. Marinela, anong talong to? Mucho. Oo, hindi na kita kukunan. Ayaw niya magpakuha. Magkano yung mucho natin? Oo. two five. Ito ba mucho rin? Mag dito, thirty. Ah, ito sa mahaba, thirty. three hundred per bundle. two hundred fifty per bundle dahil sampung kilo siya. Ayan patolang palikpik mo, Marinela. twenty ang asking. Salamat, Madam Marinela. Ito si Madam Rosa. Araw-araw meron na rin saluyot. Magkano saluyot natin isang bundle na ganito?
Ay, Aldrin! Ay,
Magkano yan?
twenty po.
Eh, may kilo ba yan? May kilo.
Hindi po, tali. Po. Tali.
Ah, tali. Ito, two hundred isang bundle. Eh, yung mustasa?
Mustasa, two five po.
two five. Anong talong to, ano?
Profile sa.
Propelica. Magkano yung Propelica?
Kasi two five po.
two five. Yan. Maraming salamat.
Kamachili, wala po. Pakwan dito, meron. Dili, dili.
Eren, magaganda yung pechay. Tanungin natin. Aral, magkano itong pechay ni Baro?
twenty ata, baby.
twenty. two hundred per bundle. At may nakita rin tayong kalamansi. Good na good. Madam, magkano yung kalamansi natin ngayon?
Ayan po, natuloy pa one four.
one four. Medyo oh, medium size.
Medium size.
Pero yung ano niya, good na good, one five siguro.
one five one.
one six. Uh, salamat po, madam. one four, medium size. Yung big, one five. Wala pa rin pagbabago, mataas pa rin yung kalamansi.
Dali. Padala mo kayo eh.
Dito kay Machete, oh, meron din siyang papaya, talbos, upo, ah, bonitong ampalaya. Alamin natin yung presyo. Sir Machete, good morning. Magkano yung bonito natin ampalaya ngayon?
Bonito nga pala po, seventy.
seventy. Anong talong to?
Mucho, twenty-five.
Mucho, magkano si Mucho? twenty-five. Yung talbos natin ngayon?
Talbos po natin, fifty, forty,
fifty, forty sa siling panigang.
three hundred.
three hundred. Ano yung upo, balag?
Balag po.
Magkano?
twenty-five po.
twenty-five. Ano to, Bulacan White?
Ah, Bulacan lang.
Magkano yung Bulacan White?
one hundred.
one hundred yan. Eh yung patola natin kinis.
Walang kines, twenty-five.
Ayun, ano yun, Negros?
Akisi,
Makisig. Yung kasing kisig mo, madam. Ah, ano sir? Ano, magkano makisig?
one ten.
Kaganda naman ng ano, na, ng, ng, ng nasa likod natin.
Ay, ah,
Sobrang ganda. Ah, Na.
Pag-shout out.
Oh, shout out daw. Kaganda, oh, yan, oh, yan. Kasi pogi itong ano eh. Si Machete, isa sa pogi natin sa Kadoro dito. Nawala yung paus niya, meron siyang ginawang sikreto. Huwag na natin alamin.
Yan, sikreto kong malupit at medyo pang-parental guidance lang yun.
Ayun, oh, wag na na. Ayun, okay. Hello, Madam Dory. Yung besi ko. Kaganda rin ang besi ko. Magkano yung Taiwan mo ngayon?
Pwede ba one yan?
Magkano yung Taiwan? Taiwan.
Kukunin mo lahat.
sixty? Napakamura, sixty. Yung okra mo? Okra.
Yer, Kuya Dante, ano yung last name mo?
Yung okra. five hundred. Galit ka ba? Pero maganda ka, ano? Ayan, oh. Biyernes po, madam, mga madam, Biyernes. Madaling tandaan, ay is Friday, Biyernes po. Yung mga yung taga-barangay Soledad natin Santa Rosa, siling panigang ang, ang ano niya, kay Machete dinadala. Kagaganda ba ng sili nyo? Ay, saan ba? Ayun, sili, ito po. Ay, maganda nga po. Yan. Kasi ang ganda po ni madam. Madam, anong pangalan niyo po? Madam, anong pangalan niyo po? Gemma, si Madam Gemma ng Soledad. Madam, tanungin ko nga po yung pangalan mo. Tagal ko na kayo nakikita dito eh. Ano po ba ang pangalan niyo?
Maricel.
Maricel, yan. Santa Rosa. Ah,
Hindi po. Sumacab Norte po.
ah taga Sumacab Norte lang.
Ah, anim. May sobra pa ba?
Ayan. Ano namang gulay niyo?
Ah, buni yung kapa po na yan.
Ayun, yung bonito, kaya yung kapang ano. Yan.
Ah, opo po, tsaka
Yan, okay. Malaki siguro yung hektarya yung lupa niya, ano.
Nene!
Maraming ano, tanim, ano.
Ano?
Yan.
may singkamas din po.
Sumacab. O, singkamas, meron din. Nako.
Sa Sumacab Norte.
Hmm, panahon na ng singkamas ngayon. Halos lahat nandoon yung singkamas, no? Yan. Yayaman to mga ito. Yayaman to. Yan. Hindi po sa, yayaman po talaga. Yan. Salamat po. Siya, basta masipag, tapos maganda pa. Ayan. Yan. Sige po, madam. Ay, sandali lang. Tanong ko lang magkano yung bonitong ampalaya, ampalaya mo.
seven hundred.
seven hundred. Eh, yung sigarilyas natin ganito.
Ay, paano siguro seventy po.
seventy.
Pabarya nga ko yan, no? Alam ko kapit
Yan, may murado siyang talong. Ngayon, ta- talong natin bilog.
quinse lang po.
quinse. Boss, magkano itong ganito natin sibuyas ngayon?
twenty-five.
twenty-five, yung puti.
Puti, twenty.
twenty, napakamura, no? Buti wala pa tayo masyadong imported na sibuyas, ano? Eh, yung sultan natin na ganito.
Ay, hindi.
one ten ang pagkabenta namin.
one ten. Yan, medyo umangat siya, ano? Okay.
Bilang?
Ito, yung mais ni madam, napakaganda, oh. Kalma balahibog. Dilaw po yan, ano? Magkano po yung mais natin?
two twenty po.
two twenty, yan.
Ayan po yung mga asking price na naitanong natin dito. Para po sa mga Kalabalpeños, yan po yung mga presyo ng ating gulay dito. Nalimutan ko ulit yung order kong mani. Dito ulit tayo kay Mister Dreamboy, Mister Mani ng Palengke ng Sangitan, Baksakan. Tinda niya mani pero walang hilig siya sa mani. Sir, magkano ngayon per kilo ng mani?
seventy-five.
seventy-five. Medyo bumaba ang mani natin ngayon. Ay, yung mangga natin kalabaw.
Kalabaw, ay one seven ang isang kain.
Ilang kilo ba yung isang kain?
nineteen.
nineteen, yan.
Balot ng dyaryo.
Oh, nakabalot ng dyaryo.
Balot, pakinis. Big na yan, one two ang kain.
Di ba minsan pag nahihinog yung matamis?
Nako.
Ayun, ayun. Okay. Salamat.
Kaya ready, ready to part yung mga
Ayan. Good morning, Ate Sally. Ate Sally, magkano, ano ang palaya to? Mistisa, magkano yung mistisa natin?
seventy-five.
seventy-five. Medyo matumal yata ngayon, ano? Uh, ayan, ano natin, kamatis natin, magkano?
Ay, sixty po yan.
sixty. Saan galing kamatis yan? Dami, oh. Bongabong, yan. Medyo parang matumal yata, no? Ah, wala, mm. Konti, ano? Konti. Napupuna ko nga, konti bayad. Salamat, Ate Sally. Okay. Ere sa kaibigan ko, John John, meron siyang tindang kalamansi. Boss John, magkano yung kalamansi natin ngayon?
One three.
one three. Wow, ayan ang kanyang sikreto. Almusal, merienda.
Ano lang to, ano, pa, ano lang to, yung pastime ko lang yan.
Pasta. <laughs> Salamat.
Natatawa ka sa pastime, parang may pinapa.
Dito yung mga kamote nating Taiwan. Small, medium, big. Kaya si Madam Maymay. Madam, magkano yung small natin ngayon? Asking price. one twenty sa medium. one eighty sa big po. Meron din siya ngayon, kamoteng ube. two fifty. Sampalok mo ngayon, magkano? Ah, two twenty. Ano to? Galyang. Hindi sinibuyas, ano? Magkano yung galyang natin ngayon? one fifty. Ah, four fifty. Nagbo-blooming talaga si Madam, ano, Eileen. Araw-araw, nagbo-blooming. Salamat. Yan, may bibili sa kanya. Ay, yung kaibigan kong sexy, oh. Yan, oh.
Saan banda? Saan banda? Saan banda?
Good morning, Madam Maris. Ay, ano bang ampalaya to?
Ano yan? Ano yan? Ano? Mistisa!
Mistisa, kasi mistisa mo.
Ayun, mistisa.
Hindi, nangitim ka lang dahil sa pagtitinda dito. Magkano yung asking price?
Yan, sixty.
sixty. Yan. Ay, yung kaibigan ko, oh. Ito, nap napakasipag nito.
Kailangan.
Sal- salamat po. Ay, kamusta natin? Shoutout natin si ano.
Oh, saan ko si Eke?
Oh, eh, eh, nasa ano na? Ah, nasa U S na, ano. Babalik, babalik ka pa ba dito? Hindi na. Yan. Oh, namimiss ka na ng mga kasama mo. Ayan, oh. Okay. Ayan. Ay, kayo, hindi na babalik dito. Yan, ano. Saan ba sa U S? Yun, sa Houston, Texas. Nako, maraming puti dyan. <laughs> Maraming Amerikano dyan. Okay. Salamat. Ingat ka dyan lagi. Bye-bye. Ayan po mga kapalengke ang ating pinaka-latest asking price update ng mga sariwang gulay na bumabagsak po dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Public Market, Palengke ng Sangitan. Please don't forget to follow my F B page channel, Palengke ng Sangitan. Ganon din po ang ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke. Kung gusto niyo pong naka-update sa mga wholesale by bundle ng mga presyo ng mga murang-murang sariwang gulay dito sa ating baksakan. Kaya, i-follow na po natin ang ating F B page channel, Palengke ng Sangitan, at ang ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke. Ingat po tayo lagi, araw-araw. Pag nangangalakal po tayo dito, magdala po tayong payong. See you again tomorrow. Bye-bye. God bless us all po. Love you all. Love you, Cabanatuan.